Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, magandang araw po Kuya E. I'm RC po. Real name ko po yan at ayoko po kasing gumagamit ng screen name para matago ang pagkakakilanlan. Sana nag-send ka na rin ng picture mo. I'm 25 years old and body built ang katawan. 5'8" ang height, maputi at may dimple sa kanang pisngi. I'm discreet, Kuya E, lalo na hindi ako tanggap ng papa ko. Hindi ko nagawang magpakatotoo nung nabubuhay pa siya. Gusto ko lamang pong i-share ang stories ko na masyadong complicated sa dating ex-partner ko. Matagal na po kaming magkaibigan ni Clark since college po, Kuya E, and nang makagraduate kami, dun siya nag-confess sa akin na gusto niya ako. Matagal na. Sabi ko, alam mo naman na bi ako, di ba, at ikaw ay straight. Hindi ka ba natatakot mahusgahan, lalo na pareho tayong lalaki? <laughs> Paano siya naging straight kung umamin siya sa'yo? Sa madaling salita, sinagot ko si Clark, Kuya E. May feelings din naman ako sa kanya since best buddy kami. Partner sa lahat ng bagay sa paggawa ng mga projects at kung ano-ano pa. Nagtagal ang relasyon, ang tagong relasyon namin ni Clark ng 2 years. Hanggang ipakilala ako ni Clark sa pamilya niya sa Davao. Oo, Kuya E, umuwi kami ng Davao para humingi ng basbas sa relasyon namin ni Clark. Tatlong magkakapatid sina Clark. Si Clark ang panganay, pangalawa si Gray at bunso naman si Edward, na hindi ko nakilala that time kasi nasa abroad at doon nag-aaral. Taray. Matagal nang pumanaw ang ina ni Clark. Ang papa naman niya may karelasyon ng iba, si Tita Beth. Napakabait ni Tita Beth. Housewife material talaga. Masarap magluto, maasikaso sa pamilya. Kaya siguro nagustuhan siya ng papa ni Clark. Kahit naman may edad na ang papa ni Clark, hindi pa rin nawawala ang pagkakisig niya. Nung gabing yon, nagyayang mag-inom ang papa ni Clark. Minsan lang daw naman kami nandun kaya dapat medyo magpakasaya kami. Napapansin ko, Kuya E, na si Gray na kapatid ni Clark ay parating nakatingin sa akin. Madalas ko siyang mahuli pero agad naman siyang tumitingin sa iba, halimbawa sa cellphone niya. Nakakaisang kahon na kami ng pulang kabayo nang magsabi akong ako na ang kukuha ng yelo. Pagdating ko sa kusina, andun si Gray, naghihilamos at matutulog na.
Tinanong ko siya kung matutulog na. Bakit, sasama ka ba? Sabay halik sa leeg ko. Ganun talaga, halik agad. Anong problema mo? Ang problema ko, nakaka-L ka, lalo na yung mga labi mo. Ang sarap laplapin, sabi niya. Pwede ba umayos ka? Huwag kang bastos, pagalit kong sabi. Bastos? Bakit? Nakahubad ba ako? Sabay tawa ng mahina at palo sa puwetan ko. Pagkabalik ko kina Clark, nakita ko na pangisi-ngisi si Gray at pasimpleng kumindat. Mahal, wika ni Clark, magluluto ako ng pulutan, may manok pa raw sa rep, sabi ni Papa. Samahan na kita, sabi ko. Wag na, samahan mo na lang si Gray dito. Si Papa kasi pumasok na, hindi na raw kaya. Kaya may isang kaon pa oh. Ubusin na lang natin tatlo yan, wika niya. Tumingin naman ako kay Gray na kunwari nagsa-cellphone. Oh, shot ko. Pagalit kong sabi. Ba't parang natetense ka? Wika ni Gray sabay hawak sa kamay ko. Agad ko naman yung binawi at mahinang nagsalita na, ganyan ka ba talaga ha, ang bastos mo? Isa pa, isusumbong na kita sa kuya mo. Galit na sabi ko. Oh sorry, wika niya. Natapos ang inuman namin na hindi kami nag-uusap ni Gray. Nang gabing iyon, Kuya E, may nangyari sa amin ni Clark sa bahay ng papa niya. Hindi ko na po idedetalye ang lahat, alam na po ninyo yon, basta po may naganap. <laughs> Bago kami bumalik ni Clark sa Cavite, nag-request ang papa ni Clark na mag-outing daw po kami. Pumayag naman po kami ni Clark pagkatapos. Pagkarating namin sa beach, dalawang kwarto lamang ang nakuha na bakante ng papa ni Clark. Yung isa para sa mag-asawa at yung isa para sa aming tatlo nila Gray. Ayos lang ba sa'yo, RC, na magkasama kayo nila Gray sa isang kwarto? Wika ng papa ni Clark. Wala naman pong problema sa akin. Malaki naman po ata yun, wika ko. Dito na lang ako sa sofa, wika ni Clark. Ikaw ang bahala, pwede ka rin naman dito sa baba ng kama. May comforter naman, may magagamit ka naman dito eh, wika ni Clark. Lalabas muna ako, mahal ha, tutulungan ko lang si Papa sa lulutuin, wika niya. Medyo nalito ako kasi tumalon niya, patalon-talon yung istorya mo, no? Tumango lamang ako. Nang makalabas na si Clark, nagulat ako nang bigla akong yakapin ni Gray. Ano ba, Gray? Wika ako. Pagbigyan mo na ako, sige na, promise, lulubayan na kita. Basta ba, lalaruin mo tong bird ko. Sabay hawak sa paps niya na Nakabakat na sa jersey shorts niya. Nakabat kasi nakalagay. Tarantado ka ba? Gusto mo bang mag-away kayo ng kuya mo? Pwede ba itigil mo yung katarantaduhan mo? Wika ako. Nagulat ako nang biglang ibaba ni Gray ang shorts niya at bumulaga sa akin ng mataba at mamink na pops niya. Medyo mahaba din po iyon. Isang bes. Ha? Medyo mahaba din po iyon. Isang beses lang please. Pangako lulubayan na kita. Okay? Sa pamimilit ni Gray, Kuya E, napapayag ako para lamang lubayan niya ako. <laughs> Ay, para lubayan, napapayag ah. <laughs> Nilantakan ko ang pops ni Gray kahit labag sa loob ko. Nilabas masok ko yun sa bibig ko hanggang naramdaman ko na bigla niyang hinawakan ang ulo ko at idiniin pa sa pops niya. Naramdaman ko na sumabog na sa loob ng bibig ko ang mainit-init na katas. Nang matapos na kami, nagpasalamat siya at ako naman tumakbo sa CR para magmumog at magsipilyo. Naiinis ako sa sarili ko, ba't ako pumayag sa gusto niya? <laughs> Ako din, naiinis din ako. <laughs> Paano kung malaman ni Clark yun? Mga tanong na gumugulo sa isip ko. Sumapit ang gabi at nagkayayaan ulit kami na mag-inom. Bandang alas 11 na nang matapos kami at lasing na lasing si Gray. Halos buhati na siya ni Clark. Mahal, pwede bang ikaw na ang maghatid dito kay Gray sa kwarto natin? Si Papa kasi lasing na din, ihahatid ko lang sa kwarto nila. Wika niya. Tumango lamang ako at ngumiti. Habang inaalalayan ko si Gray, salita siya ng salita ng, ang sarap mong sumubo kanina, ulitin natin. Sabay tawa pa. Tumigil ka, huli na yon. Wika ko sabay bagsak ko ng katawan niya sa sofa nang bigla niya akong hilahin papunta sa kanya sabay halik sa mga labi ko. Sa ginawa niyang yon, nadala na rin ako dahil din sa kalasingan ko. Nagtagal kami sa halikan hanggang naramdaman ko na papalapit na si Clark sa kwarto namin at dali-dali akong pumunta sa kama. Kunwari ay natutulog na. Naramdaman ko lang na niyakap ako ni Clark sabay sabing mahal, mahal na mahal kita, mahal ko. Sa oras na yon, naiiyak ako dahil nagtataksil ako sa kanya at alam kong hindi niya yun deserve, lalo na't sa kapatid pa niya. Hanggang nakauwi na kami ng Cavite ni Clark, nang sinabi niya sa akin na madedestino siya sa Quezon City nga. O nga po pala, pulis po si Clark. SPO3 na po ang ranggo niya nang madestino siya sa QC.
Nang madestino siya sa QC, naging madalang na ang pagpunta niya sa bahay. Andyan yung sa video call na lang kami nakapag-usap at maswerte na sa isang araw ang magkausap kaming dalawa. Siguro sa isang linggo, 3 o 2 beses na lang ata kami nagkakausap. Hanggang binalitaan ako ni Erbic, isang pulis din na katrabaho ni Clark, na bisitahin ko naman daw si Clark at kung ano naman ang madadatnan ko, sana wag daw ako mabibigla. Binigyan ako ng petsa ni Erbic kung kailan ko pupuntahan para ako daw mismo ang makahuli sa ginagawa ni Clark. Araw ng Sabado, nagpunta ako ng QC sa station ni Clark at pagkabukas ko ng pinto ng opisina niya, nagulat si Clark pati yung babae. Yan ba ang ginagawa mo dito kaya ka busy at di ka na nakakontak at nakauwi sa amin? Di ba sinabi ko naman sa'yo na kung ayaw mo na, magsabi ka lang. Hindi yung ganyan na lolokohin mo pa ako, Clark. Paglabas ko ng opisina niya, tumakbo ako. Narinig ko pa na tinatawag at hinahabol ako ni Clark at agad naman akong sumakay sa taxi na sinakyan ko kanina. Sumisigaw si Clark na magpaliwanag daw siya. Magpapaliwanag pero pakiramdam ko, sarado na ang isip ko at wala akong narinig. Nagkahiwalay kami ni Clark, Kuya E, at sinasabi ni Mama na madalas pumunta si Clark sa bahay. Kahit wala ako ay andun lang siya naghihintay. Sinabi ko kay Mama na wag na wag sasabihin kung saan ako nagtatrabaho sa isang hotel sa Maynila. Napasok ng panahon na yon. Hindi alam ni Clark na nag-aayos ako ng mga papeles ko papuntang Europe para doon magtrabaho. Alam ko, Kuya E, nakarma ako sa ginawa ko noon kay Clark sa namagitan sa amin ni Gray pero matagal ko na po yung pinagsisihan. Hanggang ngayon, masakit pa rin sa akin ang lahat. 2 taon na ako dito sa Europe, Kuya E. At may isa pa po akong kwento tungkol naman po sa kapatid ni Clark na si Edward, Kuya E. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat po and more power po sa channel nyo. RC, yun o. So tatlong kapatid pala ang naging ano mo. Anyways, medyo patalon-talon lang yung kwento mo pero naintindihan ko naman. Pero nagtataka lang ako na straight siya tapos umamin <laughs> siya sa'yo. So parang dun pa lang parang, ha? Tapos pulis pa pala siya. Tapos basta, ang dami kong ano, sana malinaw sa mga susunod, no? Ang dami kong kinalito sa storya mo, no? Straight siya pero ano, umamin siya sa'yo na magkagusto siya sa'yo. Anyways, siguro mapapaliwanag ko pa sa susunod mong letter yan, no? Maraming maraming salamat sa iyo, RC, at aabangan namin ang iba mo pang kwento. Muli po, maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sino, masaya man o malungkot, nakakatawa, santabi ang bawat pugot, di ka nag-iisa, kaya tutok lang kayo sa bawat kwento na tatagos sa inyong puso. Wala nang iba pa, dito lang yan sa paborito niyong programa na palagi niyong makakasama. Ako ang kuya inyo na pwedeng maging tito o papa. Lahat kayo'y makakasama, simplihan ang buhay. Iiyak mo kung ika'y nalulungkot, libangin sarili mo kung ikaw ay nababagot. Kung ikaw ay masaya, palagi lang tumawa ka, dahil gusto ko na sana'y laging maligaya ka. <laughs>